Oy, mga tanga, magsigising na kayo. <laughs> Oy, kuya, huwag kang gago ngayon na. Huwag mo kaming pahirapan. <laughs> Guys, pumaldo tayo sa scatter. Ano pa hinihintay nyo? Mag-scatter na kayo.
A few moments later.
Lintik na scatter. Lagi na lang talo. Wala na kaming makain. Oh.
Guys, mag-swimming na kayo dito sa baha. Ang lamig. <laughs> Ah, tangina! May daga! Lumayo ka akin!
Please lang, ulan! Tumigil ka na! Pudpud na ang kipay ko kakabimbang ni Joshua! Mga iha at iho, tag-ulan na, iwasan ang bembangan, ha? Hi guys! Tikman nyo tong specialty ko, buttered iPhone. <laughs>
Give me a beat. Sino dito nagraralo ng rollbox? Siya pala gumawa rollbox. Grabe, no? Panis.